Dati, pag nabili ako ng Milo, hindi ko masyado pinapansin yung ano, yung packaging. Pati yung mga taong nandoon sa packaging ng Milo. Ngayon ko lang siya naintindihan na sa packaging pa lang pala, ma- makikita mo na kung ano yung niche o market na pinagsisilbihan ng isang produkto. Tulad nga nung Milo, di ba? Pag makikita mo sa packaging niya, ano, puro mga sports, puro mga athletes. So ngayon ko lang naisip na, ah, ibig sabihin, sa simula't simula pa lang, target na talaga ng makilala ang Milo na chocolate drink para sa mga athlete. Doon lang siya nakapokus sa isang niche, sa isang identity lang. Mga, yun nga, sports, mga athlete. Sabi ko, ah, ganun pala yun. Ngayon ko lang naintindihan. Pag, kaya naisip ko rin na um, siguro ang target talaga ng Milo is mag number one o mamayagpag sa sa, sa mundo ng mga atleta. Na pag, pag sinabi mong chocolate drink na para sa mga athlete, ang maiisip mo agad Milo. Yun! Yun nga yung nangyayari ngayon. At ngayon ko lang naintindihan yun. Sa, ganun, ganun pala kahalaga yung ano, yung niche tsaka yung market. Mayroon kang isang community, isang klase lang ng tao na pinagsisilbihan. At doon ka mamamayagpag. Ang galing, kaya sabi ko, pa, ang galing. Ngayon ko lang naintindihan to, itong ano, uh, technique ng Milo pagdating sa niche tsaka sa target market. Kahit ako hanggang ngayon, estudyante pa rin dyan eh. Sa target market na yan, sa niche. Ngayon ko lang siya naikukumpara. Lalo na nung nawa, lalo na pag naikukumpara ko siya sa ano, sa Ovaltine. Ito, ito yung Ovaltine, wala siyang wala siyang mga picture kahit ano. Pero yung packaging pa lang sa ng Milo, makikita mo na yung mensahe niya na itong Milo para to, drink ng mga chocolate drink to ng mga athlete. Mm, yun yung namamayagpag ngayon, di ba?